Nagkasakit ako matapos namin matalo sa palig.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng M S T.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging immortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa palig dahil ang dami niyo talaga matututunan.
You know, ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, napag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung palig para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang palig ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Ang pinaka di ko malilimutang karanasan ng palig ay yung panalo. So tatlong taon kami nagpalig noon, dalawang beses kami nanalo sa Dulaang Panradyo tsaka sa Dula. At kahit hindi napili yung <laughs> likha ng grupo namin para sa palig, manghang-mangha pa rin ako dun sa kabilang grupo na napili. Grabe yung pagkamalikhain, yung, yung pagiging matyaga, tsaka grabe, ang galing eh. <laughs> Yun talaga eh. Magaling silang gumawa ng storya, kung paano nila ginawa yung storya at ibinida to sa Dula at sa Dulaang Panradyo. At kahit nung taong hindi kami nanalo, manghang-mangha rin ako dun sa mga kaibigan ko na lumikha nung, nung first place nun. Grabe yung short film yun eh. Yung short film, mat- ang talino, yun ang talaga, matalino. Ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, may, kap-, may kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na, na likha.